Hello mga kababayan! Balak mo ba ang pumunta rito sa Spain at wala kang alam or knowledge sa Spanish? Well, tuturuan kita ng basic phrases at mga uh, words ng Span Espanyol. Ayan. Welcome to my channel, Nathaniel Travels. Paki-subscribe naman sa aking channel kung bago ka sa aking channel. Ayan. Um, mga basic lang, no? Usually yung naririnig mo sa mga street, ganyan. Hola is hello or kumusta. Hola, ¿cómo estás? ¿Qué tal? Yun yung hello nila, no? Hola, co- ¿qué tal? ¿Cómo estás? Ayun. Yun yung kanilang hello. Um, ano pa bang gusto nyo malaman? Pwede, nyo, pwede rin pala kayong bumisita sa aking comment section para ma, mat, matutuhan ninyo at kung meron kayong question, um, you can uh, drop by at saka mag-comment kayo dyan kung ano yung mga phrases na gusto nyo malaman. Ayan. Ang kanilang good morning is buenos dias. Ayan. Good morning, buenos dias. Um, good afternoon, buenas tardes. Tsaka ang good night is buenas noches. Ulit na, ulitin natin. Good morning, buenos dias. Good afternoon, buenas tardes. Good evening, buenas noches. So, yun. Ang morning is mañana o por la mañana. Mañana, morning. Ang afternoon is tarde. Ayan. At ang gabi is noche. Ayun. Um, week is semana or yung isang linggo, uh, semana. Una semana, one week. Dos semanas, two weeks. Yung weekend is finde or fin de semana. Yung um, normally nag-start yan ng Friday afternoon, no? Saturday, Sunday. Finde. Fin de semana. Yung month is mes, doce meses. Un mes, one month. Doce meses, twelve months. Okay? Okay, yung kanilang days of the week. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Parang Ilocano. Ganyan. Yung twelve months nila, dose meses, Enero, Febrero, Marzo, Abril, Mayo, Junio, Julio, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Ayan. Yung kanilang twelve months. Ano ba ba? Yung paano mag, uh, time naman. For example, one o'clock, ala una. Yun lang yung may a, kasi a is one, no? A la una, las dos, las tres, las cuatro, las cinco, las seis, las siete, las ocho, las nueve, las diez, las once, las doce.
O kung halimbawa kung morning siya, las dos por la mañana. Las dos por la tarde. Yung mañana again is morning, yung tarde is afternoon. Las dos por la mañana, las dos por la tarde. Anong oras na? A qué hora es? O qué hora es? Anong oras na? Qué hora es? Son las dos por la mañana. Son las dos por la tarde. Yun yung time, no? Or son las seis por la por, por la mañana. Son las seis por la tarde. Yung six pala nila is seis. Hindi siya sais. Kasi sa Tagalog is sais, no? Seis. Seis. Ayun. Yun yung ano, difference nila. Yung mga vegetables nila dito halos galing din lang naman sa Spanish. Like for example, sibuyas, cebolla. Sibuyas, cebolla. Manzanas, manzana. Manzanas, manzana. Peras, pera. Peras, pera. Ano pa ba? Um, yung kanilang bawang is, unfortunately, hindi. Kasi yung bawang is ajo. Bawang ajo. Luya, jengibre. Luya, jengibre. Ah, patatas, ayun pala, same. Patatas, patata. Patatas, patata. Yung saging, ang tawag nila is platano. Yung saging, platano. Uvas, uva. Uvas, uva. Okay. Um, mandarin, mandarina. Mandarin, mandarina. Kasi yung orange nila is naranja. No? Orange is naranja. Coco, coconut, coco. Coconut, coco. Ano pa ba? Um, ang water, water is agua. So kung sasabihin mo na umiinom ako ng tubig, bebo agua. Bebo agua. Como fruta. I eat fruit, no? Kumakain ako ng prutas. Como fruta. Como la manzana. Como las uvas. Como la naranja. Como la pera. Ganon. So, halos may mga words dito na medyo the same, no? Like for example, para. Para is stop or for, no? For example, uh, stop, para. Párate. Uh, mag, tumigil ka. <laughs> Párate. <laughs> Yeah. Para, ganun. Parehas lang siya. Uh, nasa na nga ba ako kanina? Yung sa animals is like, parang ano no, um, Parang wala sa animals. Kasi aso, perro. Aso, perro. Pusa, gato. Gato or gata. Pusa, gato. Um, kabalyo. Yun pala yung same. Kabalyo, kabayo. Kabalyo, kabayo. Um, ibon, paharo. So medyo malayo siya, no? Ibon, paharo. Okay, mga basic things naman tayo. Ah, cellphone, móvil. Cellphone, móvil, o cellular. Yung cellular sa Latin America pala ata yun, cellular. Móvil, cellular. Bag, mochila. Bag, mochila. Um, bicycle, bisikleta. Bike, bisikleta. Um, kotse is coche. Kotse, coche. Yung carro sa Latin America ata yun, carro. No? Pera ay yung money, no? Pera is moneda. O ano pa yun? Euro. Euro kasi ang, ang ano dito eh, ang, uh, ang pera, no? Um, ano ba yung, anong tawag dun? Moneda. Ang tawag ng coins ulit, nakalimutan ko na. Yung coins pala is moneda, guys. Sorry ah. Yung coins, moneda. Yung bill, billete. Yes. <laughs> Yung bill, billete. Credit card, tarjeta de crédito. Credit card, tarjeta de crédito. Debit card, tarjeta de débito. Tarjeta de débito. Uh, bank is banco. Pupunta ako ng bangko, voy al banco. Voy al banco. Supermarket, tindahan, supermercado, o a la tienda. Voy a la tienda, pupunta ako sa store. Voy a la tienda. O voy al supermercado, pupunta ako sa supermarket. Voy al supermar. Voy al supermercado. Uh, for example naman, games naman tayo. Um, ako ay naglalaro ng football. Estoy jugando fútbol. Ako ay naglalaro ng football. Estoy jugando fútbol. Okay. Um, ako ay naglalaro ng basketball. Estoy jugando baloncesto. Estoy jugando baloncesto. Okay. Or, paano mo sasabihin ang swimming? Swimming kasi is, yung sport is natación, no? Natación. So, pag sinabi mo na, ako ay lumalangoy, estoy nadando. Nadar kasi yun, no? Estoy nadando. Sobrang dami, no? Kailangan, kung gusto mong pumunta ng Spain, uh, I suggest dapat mag-aral ka kasi ang daming, depende yan kung anong goal mo, no? Kung sa oral lang or pati sa, sa writing, no? Uh, madali lang naman siya as long as na siguro mag-aral ka ng mga hanggang A two level, A one, A two, B one, no? Medyo okay na yon, no? Uh, sige, continue natin another uh, phrases pa. Ako'y nagmamaneho, estoy conduciendo. Ako'y nagmamaneho, yan.
Ah, ano pa ba? Um, ako ay nagtatrabaho. Siguro kung meron kayong question, you can go to our comment section. No? Ako ay nagtatrabaho, estoy trabajando. Estoy. Ako ay nagtatrabaho sa morning, estoy trabajando por la mañana. Pag sa gabi, estoy trabajando por la noche. Pag sa end of the week, estoy trabajando um, por el finde o duran, durante el finde, during the, um, the weekend. Or ako ay nagtatrabaho every day, estoy trabajando todos los días. Ayun. Every day. Todos los días. Ayan. Um, climate naman tayo, weather tayo. Ngayon ay umuulan. Yung ngayon pa nila, ngayon or today is hoy. No? Hoy está lloviendo. Hoy está lloviendo. Malamig, hace frío. Hace frío. Uh, may snow sa mountain. Está nevando en la montaña. Está nevando en la montaña. Ayan. Mountain is montaña. Ayan. Um, ano pa ba ang gusto niyo malaman? Go to our comment section. Uh, very random na lang yung sinishare ko dito. No? Ano ba yung mga phrases usually dito? No? Um, hmm, food is comida. Food. Um, estoy comiendo, ako ay kumakain. Uh, nasabi ko na ata kanina, no? Estoy comiendo la fruta, kumakain ako ng fruit, ganyan. Um, ako'y natutulog, estoy durmiendo, kasi dormir yun. Uh, natutulog ako sa gabi, duermo por la noche. Natutulog ako sa umaga, duermo por la mañana. Kasi meron naman tayong mga kababayan na night shift sila, no? Or yung work nila is uh, afternoon, ganyan. Ah, pagod na ako. Ganun. Pagod na ako is, um, ano ulit yung pagod na ako? Estoy cansado. Well, dalawa yon. Kung halimbawa na yung sa work or physical activity, estoy cansado, no? Pero yung, alam mo yung nagsasawa ka na sa relationship, char, <laughs> estoy harto de ti. Uh, sawa na ako sa iyo, no? Estoy harto de ti. Pag, baba, pag lalaki yun, ha, estoy harto de ti. Pag babae, estoy harta de ti ata. Ay, correct me if I'm wrong. No. I think it's both pala. Estoy harto de ti. Ayan. O, tama ata, estoy harta de ti. Ayan. But anyways, ang dami-daming uh, kailangan talagang matutuhan, no? Um, lalo na kung siguro um, wala kang knowledge sa Spanish. Uh, you can check our um, playlist, um, Teaching Spanish yan. Ilagay natin lahat yan. Nag-start pa lang ako gumawa ng uh, videos. Siguro next time yung something na meron kayo nakikita dito, tapos sinusulat natin para medyo klaro siya, no? Kasi Kung hindi nyo siya nakikita, siguro medyo mahirap siyang uh, i-visualize at saka tignan, ganyan. Ayan. Ang damit po is ropa. Damit, ropa. Ay, yung body parts pala. Maganda rin nga. Interesting topic din yan. Sa body parts naman tayo, guys. So, buhok is pelo. Pelo. Um, head is cabeza. Cabeza. Ilong, nariz. Nariz. Orejas. Boca. Labios. Dientes. I-repeat ko lang. Boca, bunganga. Labio, lips. Dalawa sila, so labios. Dientes. Un diente pag isa. Dientes pag marami. Lengua. Um, tongue, lengua. Ayan. Um, yung pisngi is mejilla. Mejilla. Skin is piel. Neck, um, ano nga ulit yung neck? Cuello. Ayan. <laughs> Cuello, hombro, um, dedos, dedos, mano, brazos. Ayan. Um, ang paa is uh, piernas, paa. Um, ano pa ba ang importante? Heart, ayan, corazón. Heart, corazón. Ayan. Kung meron kayong question, go to our comment section. Um, tinatry kong uh, mag-create ng more videos pa about teaching Spanish. Siguro, uh, just check our playlist section, guys. Okay? Very random lang muna ngayon. Um, papel, papel. Ayun. Lapis is lapis. Lapis, lapis. Con letter Z kasi siya sa Spanish. Ang pen is bolígrafo. Pen is bolígrafo. Um, ang glue is ano ba? Pegam, pegamento. Yun yung glue. Kasi ang pegar is to um, stick. Ganyan. So, yun lang muna for now. Um, pasubscribe na lang sa aking channel, Nathaniel Travels, for more videos. Maraming maraming salamat. Uh, thank you pala is muchas gracias. No? Muchas gracias. Wala nga naman, de nada. Ayan. See you. Nos vemos. See you in my next video. Nos vemos en la um, en el siguiente video. Ayan. Bye po!